Hello guys, good afternoon. Welcome back sa ating YouTube channel. Meron naman tayo bisita guys, oh. T C L E O error. T C L naman tayo. Ayan, kinalikot na ng ating tropa to. Oh. Tinanggal na yung diode. Uh, good naman ng diode. E O error daw. Subukan natin eh, ano to. Subok tayo mag-repair ng E O T C L. Ang E O guys, communication yan. Communication error yan. Yan. Subok tayo. Yan. Hinangin ko muna yan. Tapos i-check ko muna yung mga dapat i-check. Ayan oh. Meron pala tayong ano, uh, may board tayong dumating din. Ito guys, oh, uh, L B C. Yan, L B C. Galing pa to ng kanina ba to kay Sir Aurelia Artemio. Yan, galing ng Tarlac City. Yan, may board siyang pinadala. I-repair natin tong board niya. Uh, ngayon, T C L muna tayo. Ito muna unahin natin. Yan, gawin na natin patungan to para mataas. Yan. Okay. Tinanggalan ni tropa guys, oh, yung diode. Nalikot na ni tropa to eh. Subok tayong kumalikot nito. Kalikutin na rin natin to. Yan, hinang ko muna yung diode. E O daw to eh. Alam naman natin guys, ang E O, communication. Pwedeng sa indoor, pwedeng sa mga wiring lang, pwede sa outdoor board. Painitin ko muna yung ano, soldering. Kulang pa sa init. Testingin natin to guys. Ibalik ko yung diode kung may power siya. Ayan, testingin ko kung may power. Ayan. Yun, minute na yung ating da, ano, panghinang natin. Mhm.
Kailangan kasi maayos natin paghinang nito. Kasi high voltage to guys. High voltage yung ating output nito, diode. Ito. Ayan. Kulang pa sa init. Kulang sa init. Hindi pa dumikit. Hmm. Ganyan muna natin guys, tapos testingin natin kung magpa-power siya. Ah. Tingnan natin to kung may power. Binunot kasi, may L E D yan dito guys, o ilaw. Yan. Tinalikot na ni tropa eh. Ayan. Pinutol niya yung diode, hindi naman shorted. Hindi naman shorted yung diode. Pero pinutol niya. Yan. Tingnan natin to kung magkaroon siya ng power. Lagyan natin ng reactor. Tapos saksak natin to. Wala naman ako short shorted na na-detect. Okay. Yung nakaraan, puro ano ang dumating. Ngayon naman, mga T C L naman. Maraming T C L. Ano nga. Tingnan natin. Mukhang may power to ah. Ayan, meron guys oh. Ibig sabihin good yung ating power supply. Binunot ni tropa lang yung anong, yung ating diode.
Ayan, E O. Ang E O error, communication yan. Dito tayo mag check tayo dito. Baka sa indoor ang problema nito eh. Indoor ang problema. Ang communi-, ang ano guys, ang E O error dito yan. Yan oh. Oh, signal. Ito meron tong two point two K. two point two ba nakalagay dito? Tingnan ko nga. Oh, two K. Ha? two K lang to ah. two point two. Nag-ano na to oh. Tingnan ko nga. Ah, okay, okay. Sakto lang. Itong diode. Tingnan natin itong diode. Okay. Tapos pumunta na yan sa ating ano guys. Sa ating optocoupler, capacitor, ito oh. Yan. Tapos diode. Kailangan mag-check tayo guys. Yan, itong diode na to. Baliktarin natin. Okay, meron. Okay, meron. Tapos ito, three, three K. Yan, three K, good. Opto niya, mag-i-E O rin to pag sira ang ating optocoupler. twelve meg, mega ohms. Okay. eleven K. twelve K. Dito kasi kumunik yung guys, oh, yung diode oh. Ito. Tapos check natin yung mga resistor dito. Mamaya sa indoor ang problema nito guys. Hindi kasi dinala yung indoor board. Ako may indoor board ako dito guys. one K. Ito two K.
Ito, twelve K. Duda ko indoor ang tinamaan nito. one hundred fifty ohms. Silipin ko nga to kung tama ang kanyang value. one fifty. one fifty. eighteen B. Dito baba, eighteen. Saan na yun? eighteen. O, eighteen A. Okay. Ito. Duda ko nito guys, indoor ang tinamaan nito. Testingin ko nga to. Yan na nga, magtesting tayo. Ito, hinangin ko muna ng maayos tong diode kasi hilaw ang ano nito, hinang. Hinangin maigi. Ayan o. Yun. Hindi sa hilaw pagkahinang. Yan. Yan. Natin, tama naman. Okay, lagyan natin ng indoor to guys. Lagyan natin ng lagyan natin ng compressor para malaman natin kung ito ba ang problema o yung indoor niya. Yan, kuhaan natin ng sensor. Apya. Hiram muna tayo ng sensor. Sensor ni T C L. Yan.
Madali lang naman i-trace to guys kung may problema yung indoor niya. Diba? Madali lang i-trace yan guys. Oh, naglaglaga na. Punta muna sa sulok. Sumabay ka pa maglaglag. Ito tayo ng ano, pang ano natin. <coughs> Communication. Ito, lagyan natin ng ano to. Lagyan natin ng communication. Ating indoor. Yan. Lagyan natin ng communication. Yan. Lang guys, lagyan ko muna ha. Ang line niya green, ay green ang signal. Green. Signal green. Green. Ang line niya itim. Line, line, line. Set up ko muna to guys, para malaman natin kung alin yung may problema. Dala ni tropa to eh. Mm.
Mm-hmm. Yan. T C L kasi maraming nagkamali dito pag wiring. Kaya nalilito sila dito. Ano kasi to, uh, naka ano to. Ah. Sino yan?
Kunin ko na.
Oh. Oh. Teka ha. Yan. Yun. Ito na, na ano na natin, oh. Na lagyan na natin ng sensor. Tapos nalagyan na natin ng communication. Yan. Ito na yung indoor natin board, oh. Saksak ko na to, ah. Tingnan natin. Simple lang pagka ano niyan guys. Para matrace natin agad yung kanyang problema. Yan. O yun. Ilaw na. twenty-seven. Ayan, nag-ano nga siya, oh. Oh. Meron tayong signal. Ayan, oh. Nag-ano yung ating, ano, ibig sabihin na communicate. May ilaw yung green, nag-blink. O, bunutin ko tong sensor. Kung mag-error, tingnan natin ha. Natin. Yan. Dapat mag-error yan. Ng tawag nito. No, hindi siya nag-error. Ibig sabihin, may problema yung ating communication. O, hindi nag-error, oh. Binunot ko na yung sensor sa ano, outdoor. Ayun, E, ah, E three. Ano to? E three. Pan motor. O, tingnan ko, ulitin natin. Ulitin natin guys. Ulit, ulit. Ulit. Ito natin, antayin muna natin. Yun. Yun. Buhayin ko to ha. twenty-three. Dapat mag-ano na kaagad yan. Mag-error na kaagad yan.
Kung nadidetect niya yung signal dito sa ating outdoor. Ang tagal niya oh. Tama naman yung ating communication. Green line, puti, neutral. Line natin, itim. E three error. E three. Tingnan ko nga. Oh, na-detect niya oh. Na-detect niya yung ano natin, yung signal. Wala tayong compressor eh. Tingnan natin kung mag-E six yan ah. E six error. Pag E six, pan motor yan. Yan. Wala tayong pan motor eh. Oh, yan oh, E six oh, pan motor. Good yung ating ano. Indoor ang may problema. Ayan na, lagyan ko ng compressor, pan motor. Tingnan natin ha. Lagyan ko ng indoor pan motor. Yun. Tapos lagyan natin ng yun. Lagyan natin ng compressor. Compressor, ang init. Compressor. Mahaba na rin ang ating video ah. Yan, lagyan natin guys para sure ball. Ang W niya blue. W, uh-huh, pula. Hmm. Yan, tingnan natin to. Saksak ulit natin. Okay. Naka thirty tayo. Yan. Init. Tingnan natin kung ikot yung ating pan. Yun, ikot. Maingay lang guys. Ang motor natin maingay. Ingay. Tingnan natin ah.
Yun, nag-click. Yun, umandar yung compressor guys, oh. Oh, umandar ang compressor. Buo yung ating board. Ang sira nito yung indoor. Tayin ko muna. Walang heatsink. Wala siyang heatsink guys. Yan ang ano dyan, yan ang sinasabi ko. Dapat dinadala nila yung indoor board nila. Kasi mahirap. Madubli-dubli ang ano eh. Tulad niyan. Yung board na to, dinala. O, good naman. O, good yung board niya eh. Yun, good. Babalik na natin to. Tapos pinutol niya pa yung diode. Pinutol yung tropa yung diode guys. Maganda talaga may testing yung ating tropa din. Kasi mahirap, pabalik-balik. Hindi mo maano kung mag-declare ka ng ang error nito, E, E O. Hindi mo alam kung saan ka mag-umpisa. Maganda may pantesting ka para sigurado ka na ano, na yun ang problema talaga. Tulad nito, oh, dinala outdoor board. Eh, good naman. Eh, anong gagawin natin? Eh, nandun na tayo ang ano, ang problema, nandun na sa indoor. Kaya sa communication wire. Yan. Buo naman guys eh. Mahirap naman sabihin natin na may ni-repair tayo dito. Kahit wala naman. Di, ano na yon, hindi na maganda pag ganun ang ginawa natin. Ano lang tayo, straight lang tayo. Kung ano yung nakita natin, yun lang ang sasabihin natin. Yan. Pag dito, board ni tropa. Wala ang si wala naman sira. Ayan. Testing ko ulit kasi wala tayong heatsink. May heatsink na yan. Yan, ayusin ko muna. Yan. Kailangan maayos natin guys.
Yun. Yun. Yan. Balik ko muna to. Tapos testingin uli natin. Testingin ko uli ito. Hmm, ito muna tayo. Wait lang guys ha. Medyo mahaba na yung video natin guys. At ito naman, mga idea naman to. Para may idea rin yung ating mga bago nating mga tropa mag troubleshoot. Yan. Ano lang guys, idea lang tayo. Uh, tulungan. Tulungan guys, tulungan tayo, tulungan. Uh, <clears throat> yan. Okay, na ano na natin to. Testing ulit natin. Yan. Wala akong nakitang problema sa board ni tropa. Yun. Nakita niyo naman ng ilaw na nagbi-blink dito guys. Good yan. Good yan. Ito. Napakita ko sa inyo na umaandar yung compressor. Medyo malayo. Yeah. Ay, nako. Ito, lapit natin yung compressor. Ayan. Hmm. Ito na guys. twenty-three. Yan, pumitik na oh. Oh. Yan, namamatay, namatay ang ilaw. Antay natin. Antay natin mandar. Mandar, maingay lang yung ating panmotor. Ayan. Antay natin ha. May indoor na kasi akong T C L, kaya hindi ko na ibibenta tong indoor. Ang testing ko to sa mga tropa natin ano nagpapagawa ng T C L. Kasi wala tayo eh. Yan, ginawa ko kagabi guys oh. L G. Yan.
Ayan, gumana na guys, oh. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Yan. Gumana. Buo yung ating buo yung board ni tropa. Pinutol niya lang yung diode. Dinugtong ko lang. Yan, okay. Salamat sa Diyos guys. Sana may makakuha idea yung ating mga tropa na bago pa lang.
Ito. Pero kasi ay yung tablet.
Doon ka sa baba.
Hmm? Ito. Ano ko yung tablet?
Ayan guys, okay na to guys.
Ito.
Okay na to.
Ano ko yung tablet?
Hala ka digang. Ayan, okay na guys. Ano lang tayo, bigayan lang tayo ng idea. Ang naging problema nito nasa in, indoor board or yung communication nila. Dito. Ayan, okay na to. Okay na. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.